May Gwapito, oh. Punta sa trono niya. Yes! Wow! Malaki pala ang dagat ngayon. Hmm. Abay, Gwapito ay uh, panay ang ubo na naman. Kaya ayan na naman siya. Paaraw. Paaraw uli. Ay, napakaganda ng dagat na naman ngayon. Hmm. Marami nang nakauwing mangingisda ngayon umaga. Hindi na ako makakabili ng isda kasi tanghali na si Gwapitong gising. Gumising ay late na. Ayan na, nakababa na yung mga mangingisda. Wala na tayong mabibili, Gwapitong isda ngayon. Tanghali ka nang gumising. Ayan. Naghubad na siya.